Tayong lahat ay tinawag ng Diyos upang maging kanyang lingkod. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 6 verses 12 to 13. Nang panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng 12 na tinawag niyang mga apostol. Tayo po ngayon ay pinapaalalahanan ng ating ebanghelyo na lahat tayo ay tinawag at pinili ng Diyos. Nasa sa atin na lamang po kung tayo tutugon sa kanyang pagtawag at pagpili. Pero alam nyo, kahit na tayo ay makasalanan, marupok, nagkukulang, nagkakamali, paulit-ulit pa rin tayong pinipili ng ating Panginoong Kristo na maging kanyang alagad dahil sa kanyang wagas at dakilang pag-ibig sa ating lahat. Alam ni Jesus na ang pagpili niya sa atin bilang kanyang alagad ang magdadala sa atin sa isang buhay na ganap at kasiyasiya patungo sa kabutihan, kabanalan at buhay na walang hanggan. Kaya naman sana piliin din natin araw-araw ang positibong tumugon sa panawagan sa atin ng ating Panginoong Kristo na maging kanyang lingkod, lingkod ng pag-ibig. Tunay nga pong sa diwa ng pagiging binyagan natin bilang mga Katoliko, tayo ay nabigyan ng pagkakataon at ng napakagandang regalo na makipagkaisa sa buhay ni Kristo at sa kanyang misyon. At yon ay ang ipalaganap ang mabuting balita sa anumang sulok ng daigdig, sa isip, sa salita at sa gawa. Nawa, piliin din natin si Jesus sa buhay natin. Magpasakop din tayo sa Kanya upang tayo mapangunahan ng pag-ibig, ng kabutihan at ng kabanalan. Ikaw ay tinatawag ni Jesus. Sana tumugon ka na ngayon. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.